Man! Day five na! Vlogging here in Wisek, North Dakota. Mamaya konti, punta kami ng Bismarck, North Dakota. Mga thirty minutes lang from here, Wisek. Alright, tara!
Na-master naman ninyo ang E R kuan. Di- details na lang man ang kulang.
Ang ina na yan, no? Ang lalaki ng mga ano dito, electric fan. Men! Kitang-kita niyo yan, men.
Hanabishi.
Hanabishi three D. <laughs> Alright.
Daga na
Alright. three D electric fan dito sa Wisek. Tingnan nyo. Gano'n to kagago tong Amerikano. Ang lamig-lamig pa. Nag-electric fan pa. Men! <laughs> Mikos-mikos na yan, men. This one for Napoleon. Diyan, no? Napoleon yan. <laughs> Hindi yung inumin, ha, na Napoleon.
Yawa.
<laughs>
Disney Princess na gugagaron ko.
Disney Princess.
Azan, the Disney Princess.
I'm with June, man. <laughs>
Girlfriend, boyfriend.
Boyfriend.
Yeah.
Una yung resulta niya sa kuan dayon. Kuan na kay Mexicano ba.
Uh, Ibak niya.
Gilibak mo din. Right. <laughs> Naa nami sa Linton bay. <laughs>
Balance na.
Balanse na rin, balanse.
Ay, fifty-five na ba na ini?
Ang Linton, oh, fifty-five miles na lang maximum speed rin.
Uh, at least, at least balance na.
Oh. Ano isay silingan na mo sa Wisek. Kapitbahay ng Wisek. Small town.
Love thy neighbor.
Love your neighbor. <laughs> Ano ang kasabihan nila, eat your neighbor. <laughs>
One trillion three hundred billion dollars for us to end with the climate crisis.
Oh, Linton.
Two trillion dollars and seven hundred billion dollars to buy weapons and go to
Nagkakaroon ng motivation ang Philippine delegation na ipaglaban yung kanyang karapatan, ipaglaban yung kanyang kinabukasan, uh, at ipaalam sa buong mundo kung ano yung
Oh, may motel din dito.
uh, and climate Is for Filipinos.
Truck na.
Oh, kung sinong Pinoy dito sa Linton, baka comment naman, paki-like. Mm-hmm. Rashid Alvaro <laughs> from Linton.
Sino yan? Sino siya?
Sino siya? Marian. May mga Pinoy din dito. Hmm. Kaya sabi nila, may bahaw ba? Ang sagot, napa.
Anong anong tawag sa mga taga Linton? Lintonians?
Lintonians. <laughs> Ito, ito yung sabi nila, may bahaw ba? Napa. <laughs> Ito yung ano nila, yung courthouse. Hmm. Yan, i-vlog din natin to someday. Alright.
At amigo natin, oh.
Ah. Dito yung isang Pinoy nagtatrabaho sa butcher shop. Ang pangalan, Rashid. <laughs>
Man sa dati, porn star.
Porn star, macho dancer. <laughs>
Is the element that adds to it, which is something that is aspirational.
Alright.
The hardest thing I've ever done, but not only something that's physically incredibly demanding, but emotionally, putting yourself in the perspective of a guy who's trying to show up and stand up.
Balay kay Usara, balay.
Gani. Oh, ito.
Yeah. Atong balay pohon.
Uh, ano, napay bungtod. Pilipinas pala, eh. No, nagkagitawaan na sila daw hindi.
Uh. <laughs> Nuno.
Mm-hmm. Alright. Almost Bismarck. I think this Bismarck na, na to. Ito yung university. University Road.
Sa ngalan sa university?
Uh, University of Mary.
Pangalan sa
South Entrance. Uh, ayan. Mm.
sino si Mary?
Si Marianne. Mm. Ah, mikos-mikos ng mga insan dyan. Uh, ayusin naman yung mga ugali niyo.
Because
Putang ina. <laughs> Uh, putang ina mga Indiano niyan. <laughs> Palagi pa akong na ano.
<laughs>
<laughs> Nagpagkamalan ng Indiano, putang inang amoy na yan. You know. Alright, that's Bismarck.
oh,
<clears throat> Speed limit fifty-five miles per hour.
fifty-five, fifty-five, uh, selfie kita polis eh.
<clears throat> Selfie again. <laughs> Alright. Ang ganda naman. Ano yan? Ito yung airport ng Bismarck. Almost. Eh. So kung sino yung mga Bisaya na dyan, comment, comment man below. Para kita-kits naman tayo. Mm, madideport niyan. <laughs> Ito na yung pupuntahan niyo, men.
Deport. Kaya masig away ang mga kwanyawa. <laughs> Masin.
Sugnuran ba?
Yeah.
Gabidyo ko ah. <laughs>
Nag-aawa.
Right. <laughs>
Memorize ng dalan kay Google Map.
Very good. Wala na.
Basta Scheels.
Basta Scheels, no need na.
No need. Paano to shotgun niya?
Alright, nandito na tayo sa Scheels. Let's go. Tara. And dito yung mga outdoor. Pero may titingnan kami ni June. Kasi paano na ng ano? Ng Black Friday. <laughs> Right. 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 Ito na yung Scheels. This is the vlog. Day five in Bismarck. Check natin kung ano ang meron dito. Nag-sale na ba? Alright. Ah, it's a hunting ha, John, no? Ano na, oh? <clears throat> Nag-off na, twenty-five off. Hmm.
Kumana naman.
Huh?
Kumana naman ko.
Yes. So, mas maganda pag bumibili ka ngayon. Pero okay na kay bay. Palit na po tagkalo ani John. Up.
Dakota, ano?
Mm. Palit de kugtok.
Tuk, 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 tuk.
<laughs> Para eh
Nakatungguan. Ginaw na.
ah.
Ay, katong
Cheese. <coughs> Ah. Jun. Iluwa na ang bato. <laughs> Ang Jordan River.
Oh, ara gyud oh. Look ko, nindot sa do. Alright. Ah, ito yung mga Carhartt. Ganda din. Ayan. Alright, so, jacket nila kung sino naghahanap ng Carhartt. Flex flex na dyan. So, I'm looking for a tuk. Wala dito. Oh, ano? And this one, all ito mga sales, no? Oh, God.
Doing okay?
Yep, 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 man. Uh, sales. Oh. Brooks. Oh, nine point five. And this one is eleven, eleven point five. Okay. Ano na dyan?
Ha?
<laughs> Sa itong plano na eh.
<laughs> May balance yan eh.
Wala yung balanse. This one. Scope. Vertex.
Ayan, kinay. Viper.
Mm, Viper. Ano akong plano, gud? Ah. Uh, scope. Have Leupold. Vertex. Ah, God. Pera lang yung wala dito, man. <laughs> Grabe. Wala pa, hindi pa nag-sale. May konting ano dito. Alright. Toys from the big boys. And uh, this one is Ruger. Nana natin sa vlog nito. Man, ganda.
Sig Sauer. This one is shotgun, mga pre-owned. Ito yung mga second hand nila. Wow. Ito, combat shotgun. Yeah, man. So we are done shopping with June. He brought his Meta Raven. <laughs> All right, man.
May tabla.
Alright, <laughs> Meta Black.
May tabla.
So, ngayon, homeless na kami. Kaya, <laughs> tsara.
Yeah.
At saka,
Saan ka babangon?
sa utang.
Sa utang.
Ganyan lang yung buhay namin dito sa Amerika. Akala nyo, ang sarap-sarap.
Oo.
Utang ina, utang lahat, dude.
Pawala ng depresyon.
<laughs> Di na nga namin alam kung saan kami nakapark. Okay.
Ito.
Ayun, yun, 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 yun.
Yun mo.
Alright. Okay.
Yun, yun sa kabila.
Kita kits. Punta pa kami ng ano, ng Hazleton. We'll check.
Hazeltown.
Alright, daan muna kami konti. Then, then Lenton.
Hazelstown.
Right. See ya.